Hello guys at maligayang pagbabalik. Sa videong ito ang pag-uusapan natin ay ang mga aral sa librong Think and Grow Rich by Napoleon Hill. Ang librong ito ay nakabenta ng twenty million copies mula taon nineteen thirty-seven nang ito ay mapublish hanggang taon nineteen seventy, ang taon ng pagkamatay ni Napoleon Hill. Karamihan sa mga taong nagtatagumpay na mga kilalang personalidad ay kumuha ng aral sa librong ito. Binasa at inalam din nila ang mga lessons at ito'y naging daan din sa kanilang tagumpay. Kaya naman gusto kong ibahagi sa inyo ang mga mahahalagang aral mula dito sa libro upang makapagbigay kaalaman at pwedeng maging susi ng iyong tagumpay. Lesson number one, a burning desire as a source of all human achievement. Kumbaga ang lahat ng achievements ay nagmumula sa iyong burning desire. Ayon kay Napoleon Hill, kapag ikaw ay mayroong klarong purpose sa goal mo at kapag ito'y hinaluan mo ng burning desire, sigurado talagang maaabot mo ito. Ito ang unang pagkakapareho ng mga taong nagtatagumpay. Kapag ikaw ay mayroong gustong maabot, ay huwag na huwag kang susuko. Huwag ka rin gumawa ng dahilan kung bakit hindi mo matutupad ang goal mo. At dapat lagi mong inaako ang responsibilidad sa kung anumang nangyayari sa buhay mo ngayon at mag-focus sa mga bagay na kontrolado mo. Dapat laging nasa isip mo ang iyong goal kahit ano pa ang iyong ginagawa. Ito ang mga pagkakapareho ng mga taong nagtatagumpay. Halimbawa na lamang ang istorya ng tagumpay ng komedyanteng si Jim Carrey. Taong nineteen eighty-seven, siya ay wala pang kahit na ano. Siya ay gumawa ng isang desisyon na magpapabago sa buhay niya. Sinulatan niya ang tseke ng ten million dollars para sa kanyang sarili at nilagyan niya din ng for acting services rendered. At pinangako niya sa kanyang sarili na maaabot niya ang goal niya na yon sa Thanksgiving Day taong nineteen ninety-five. Alam niya na magiging isa siyang sikat na personalidad bilang isang komedyante at naging obsession na niya ang desire na ito at kahit hindi pa man nangyayari ay palaging ito ang tumatakbo sa isipan niya. And after seven years, bago pa man ang Thanksgiving Day ay nagkaroon siya ng kontrata ng isang sikat na pelikulang Dumb and Dumber. At ito pa, ang halaga ng pelikulang iyon ay ten million dollars, kaparehas ng halaga na isinulat niya sa tseke para sa kanyang sarili. Isang patunay na ang pagkakaroon ng burning desire at obsession sa goal mo ay maghahatid sa iyo sa iyong tagumpay. Lesson number two, be persistent on your goal. Magpursige ka para sa iyong goal. Ito ang ikalawang pagkakapareho ng mga taong nagtatagumpay dahil sila ay matyaga at pursigido para sa kanilang goal. Ang sabi ni Napoleon Hill, halos lahat sa atin ay magaling lamang sa umpisa pero sumusuko kaagad sa konting hirap o pagkabigo dahil ang pagkakaintindi natin sa pagkabigo o pagkakamali ay masama. Kaya tuloy karamihan sa atin ay takot ng magkamali dahil nakatatak na sa ating isipan na hindi ito maganda. Pero ang totoo, normal lamang talaga ito. Natututo pa nga tayo sa pagkakamali natin at ito pa nga ang naghahatid sa atin sa tagumpay.
Ang mga gamit na meron tayo ngayon sa mundo, hindi yan sinukuan ng mga inventor kahit ilang beses pa silang nag-fail. Sila ay persistent kaya sila nagtagumpay dahil ang tiyaga at pagpupursige na meron ka para sa goal mo ang maghahatid sa iyo para maabot mo yon. Kaya kapag ikaw ay nakakaranas ng failure sa isang bagay, pag-aralan mo kung saan ka nagkamali at subukan mo ulit. Paulit-ulit lamang yan at siguradong makakamit mo din ang iyong tagumpay. Lesson number three. The subconscious mind will translate into its physical equivalent by the most direct and practical method available. Ayon kay Napoleon Hill, pwede mong mareprogram ang iyong subconscious mind para magtagumpay. Mayroon daw dalawang parte ang utak natin at ito ang conscious at subconscious mind. Ang conscious mind ay responsable sa pag-iisip, pag-aanalisa at pagpaplano ng mga bagay-bagay. Halimbawa, kung anuman ang iniisip mo ngayon, yan ay ang ating conscious mind. At ang subconscious mind naman natin ang siyang nagre-receive o tumatanggap sa ideya na meron ang conscious mind. Maganda man yan o hindi, masama man o mabuti. Ang ating subconscious mind ay napaka-sensitive kaya kailangan mong maging aware sa lahat ng ipapasok mo sa iyong conscious mind. Kung palagi ka na lang nag-iisip ng mga negative kagaya ng hindi ko kaya yan, hindi hindi ako magtatagumpay, wala akong kakayahan, e tatanggapin pa din yan ng ating subconscious mind. At kapag ito ay palaging nasa isip mo, yan na ay magiging paniniwala mo. Maniniwala ka na na hindi mo kaya yan, hindi ka magtatagumpay, at wala kang kakayahan. Kaya kung palagi kang nag-iisip ng mga positibong ideya, ang iyong subconscious mind ay susuporta sa iyo. Pero kapag ang palagi mong iniisip ay problema at mga bagay na negative, tatanggapin at susuportahan pa din yan ng iyong subconscious mind. Pero ang kagandahan dito ay kahit hindi mo kontrolado ang iyong subconscious mind, kaya mo itong mareprogram gamit ang iyong conscious mind at kakailanganin mo dito ng mental effort. At merong limang paraan kung paano mareprogram ang ating subconscious mind para tayo ay magtagumpay. Ang una ay dapat meron tayong definite aim. Ito ay ang pagkakaroon natin ng goal at purpose sa buhay natin. Ito ang kadalasang wala sa mga taong bigo. Wala silang goal at purpose. Hindi nila iniisip ang future ng buhay nila. Ang alam lang nila ay sumabay lang sa agos, go with the flow. Ang ikalawa ay kailangan nating magamit ang principle ng autosuggestion. Ito yung mga bagay na paulit-ulit nating sinasabi sa ating sarili o affirmation. Sabi ni Napoleon Hill ay mas maganda kung isulat natin ang lahat ng bagay na gusto nating makamtan tapos araw-araw itong basahin, pagkagising sa umaga, sa tanghali, at bago tayo matulog. Dahil kapag ang subconscious mind natin ay familiar na sa nilalaman ng conscious mind natin, madali na lang itong mareprogram.
Ang ikatlo ay dapat haluan natin ng burning desire o emotion sa tuwing binabasa natin ang ating goal dahil hindi makukumbinse ang ating subconscious mind kapag tayo ay hindi naniniwala sa ating mga sinasabi. Ikaapat ay dapat palagi nating ini-imagine ang ating goal at tayo ay naniniwala na ito ay matutupad. Halimbawa, sa loob ng isang taon, ang goal mo ay magkaroon ng negosyo. Dapat maniwala ka na kaya mo yon sa loob ng isang taon. At ang ikalima, dapat tayo ay persistent na gawin ang ganitong proseso hanggang makamtan ang goal natin. At yan ang limang paraan para mareprogram mo ang iyong subconscious mind gamit ang iyong conscious mind. Subukan mo ring gawin ito araw-araw at pagmasdan mo ang resulta at pagbabago sa buhay mo. Lesson number four, Power of the Mastermind. Sinabi ni Napoleon Hill, if you are weak in persistence, surround yourself with a mastermind group. Ang ibig niyang sabihin sa mastermind dito ay ang pinagsamang kaalaman at sipag ng dalawa o higit pang tao para sa iisang goal. If you are weak in persistence, malabo ang tsansang ikaw ay magtagumpay kapag ikaw ay nag-iisa lamang sa isang proseso. Dapat ikaw ay mayroong kasamang sumusuporta sa iyo para sa pangarap mo, para may magre-remind sa iyo na kailangan niyong gawin yon. Halimbawa na lamang kung gusto mong makapagpatayo ng isang negosyo ngunit ang problema ay hindi sang-ayon ng iyong asawa. Siguradong ang mangyayari ay madalas kayong mag-aaway at hahantong sa hindi pagtupad sa iyong planong negosyo. Kung ikaw naman ay negosyante o business owner, dapat marunong at magaling kang makitungo sa mga empleyado mo para siguradong sila ay magtatrabaho para sa goal ng kumpanya mo. Ang mga empleyado ay kailangan ng magagaling na leader at ang leader o business owner ay kailangan ng magagaling na empleyado. At kapag kayo ay sabay-sabay na nagtatrabaho para sa goal ng inyong kumpanya, madali na lamang itong makamtan. At yan ang mga magagandang lesson sa librong Think and Grow Rich. Dapat meron kang burning desire para sa goal mo. Dapat meron kang persistence para ito ay tuparin. Dapat marunong kang magreprogram ng iyong subconscious mind. Dapat ang mga taong nakapaligid sa iyo ay ang mga taong susuporta sa iyo. At dahil hindi ko kayang ipaliwanag ang lahat ng aral ng librong Think and Grow Rich sa videong ito, ay I highly suggest na basahin mo din ang libro dahil napakarami pang aral ang nakapaloob dito. At hanggang dito na lamang at sana'y may natutunan kayo sa video natin ngayon. Kung gusto mo pa ako ulit mapanood, please click the subscribe button at notification bell. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, dapat marunong kang magreprogram ng iyong subconscious mind dahil ang utak mo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye.